Mga ka-flasher, kayo ba'y napapakamot na lang ng ulo sa dami ng kailangang gawin araw-araw? Trabaho, eskwela, bayarin, gawaing bahay, abay, parang araw-araw, stress na naman. Alam nyo ba, ayon sa eksperto, ilan sa mga pangunahing sanhi ng stress ay ang problema sa pera, due date ng mga bayarin, buhol-buhol na traffic dahil malilate na sa trabaho, assignment sa eskwela, gawaing bahay na walang katapusan, at syempre, kung paano pagkakasyahin ang budget sa araw-araw. Saan nga ba na-stress ang mga kababayan natin at paano nila ito hinaharap o nilalabanan?
Pera, syempre.
Budget sa school, yung mga pambaon, mga project, mga bayarin.
Walang trabaho, may pension man tayo, di naman sapat.
Na-stress ako dahil may tindahan ako. Meron akong batang sinusundo.
Mga anak ko, mga lasinggero eh.
Sa pasahero po na medyo mabagal ang biyahe. Ulan, init, yung panahon po, sa panahon. Medyo disturbo po sa biyahe. Kapag sobrang init naman po, kailangan po namin magpahinga dahil pagod po.
Pahinga. Ano po mga ginagawa ninyo para ma-relieve yung stress?
Lilibang na lang, ma'am. Sa cellphone, lilinis ng bahay, ganun.
Katulad po ng?
Minsan namamasyal, senior citizen tayo, pwede naman tayong manood ng sine, libre, gano'n.
Naglilibang na lang po. Manonood minsan ng TV, nakipagkwentuhan po.
Magdasal lang, gano'n. Laging positive pa rin para ano, ayos ang buhay. <laughs>
Huwag masyadong dibdibin yung stress. Mag-isip ng mga bagay na pwedeng magpasaya, malibang yung sarili. Para at least hindi puro stress yung naisip mo.
Iba-iba man ang stress natin, iisa lang ang gusto natin, ang gumaan ang pakiramdam. Kaya sana, kahit papaano, may nakuha kayong swak na tips na pwede niyong subukan. At huwag kalimutan, okay lang mapagod. Okay lang huminto sandali. Mahalaga ka, kaya huwag kalimutang alagaan ang sarili. Ako po si Cheryl Red na laging magpapaalala, kapag ang bigat ay hindi na kaya, bitawan mo muna. Hindi ibig sabihin ay susuko ka. Nagpapahinga lang. Hanggang sa muli!